Magandang ano, magandang tanghali po. Ah, kakain kami. So guys, kakatapos lang ni Missus sa ano, sa dialysis. So, ah, paunahin ko munang pakainin yung tatay ko. Ako na. Nagtatampo to pag ano.
Dadamihan.
Nagtatampo to pagka nakita niya na kumakain kami.
Oh. Konti lang, konti.
Kumakain kami.
Ah.
Meron po siyang sakit na dementia. Pakainin mo muna siya bago kami kumain kasi kalimot siya na ano, kumain na siya, kala niya di pa siya kumain. Oh.
Meron mo na doon.
Oo, napauna ko rin yung ano, yung isa ko pang anak kasi P W D. Uh, meron siyang ano, ah, cerebral palsy. Pag nagugutom siya, sinusumpong, kaya sila muna yung una namin pinapakain bago kami kumain. Baka malaglag ka ha. Malaglag ka sa bangko.